Mahal, ayos lang ba tong suot ko?
Mahal, kahit ano namang suot mo ayos naman.
Bagay nga ba?
Mahal, kahit ano namang suot mo bagay sa'yo.
Eh kasi, mas maganda yung ex mo kaysa sa akin.
Ano?
Ah, wala. Tara na.
Tara na, baka nainip na yung dalawa kakahintay sa atin.
Mercedes, tingnan mo, oh. Ang ganda ng view dito. Tapos, ang sweet pa namin ni Bryan.
Oo nga, mukhang ang saya niyo dyan.
Oh, bakit malungkot na naman ang mukha mo? Hindi ka ba masaya para sa akin?
Hay nako, ano ka ba? Masaya naman ako para sa inyo.
Eh, bakit nakasimangot ka dyan?
Naiinggit lang kasi ako sa inyo. Kasi kayo, pwede niyong i-my day yung mga pictures niyo na magkasama. Samantalang kami, hindi.
Ganun ba? Baka noon lang yon. Bakit hindi mo subukan ulit ngayon? Di ba? Susundin ka niya mamaya.
Oo.
Oh, edi subukan mo.
Ayoko, baka mag-away lang kami. Uy, mahal, ang ganda dun, oh. Pwede ba tayo mag-selfie?
Sige.
1, 2, 3. Isa pa, mahal, dito ka. 1, 2, 3. Ayan, mahal, may pang my day na ako, nakasama ka.
Naku, wag na mahal.
Bakit naman? Sila Abby Bryan nga, okay naman.
Sila yon. Bakit mo ba laging pinipilit yan? Di ba napag-usapan na natin yan? Mahal, yung gusto ko kasi, yung relasyon natin, maging pribado. Yung tayo lang.
Pero wala naman sigurong masama, kahit sa my day lang.
Mahal, hindi mo kasi ako naintindihan. Mas maganda yung ganito, yung mas konti lang yung nakakaalam para maiwasan natin may makisawsaw sa relasyon natin. Ayaw mo yun para maiwasan nating magkaproblema. Yung importante lang naman, yung tayo, nagmamahalan.
Baka naman may tinatago ka.
Mahal, ano namang itatago ko sa'yo? Nahawakan mo naman yung cellphone ko at napakilala naman na kita sa mga magulang ko. Di ba, mahal?
Pasensya na, mahal, kung ano-ano na lang yung naiisip ko.
Ano ba kasing isusuot ko?
Mercedes? Mahal? Mahal?
Naku, andyan na siya. Hindi pa ako nakakapagbihis.
Mahal?
Oh, sandali lang. Umupo ka muna dyan, mahal. Okay na siguro to.
Tagal naman ni Mercedes.
Mahal.
Bakit ang tagal mo naman? Kanina pa naghihintay si Bryan saka si Abby sa bayan.
Pasensya ka na, mahal. Hindi ko kasi alam yung isusuot ko.
Halika na nga, tara na.
Mahal, ayos lang ba tong suot ko?
Mahal, kahit ano namang suot mo, ayos naman.
Bagay nga ba?
Mahal, kahit ano namang suot mo, bagay sa'yo.
Eh kasi, mas maganda yung ex mo kaysa sa akin.
Ano?
Ah, wala. Tara na.
Tara na, baka nainip na yung dalawa, kakahintay sa atin.
O pre, happy birthday. Salamat pre. Tara, inom tayo.
Oh, Abby, di ka sa loob?
Pre, happy birthday!
Salamat pre. Buka.
Abby, lasing na ata si Kris. Iuuwi ko na siya.
Ang bilis naman malasing ni Kris. Paano ba yan? Ikaw na mag-drive sa motor niya.
Oo, ako na lang. Kasi panigurado, hindi na kaya ni Kris ang magmaneho.
Pare, ang bait ng GF mo ngayon ah. Wala kang gastos. Kasi mayaman sila Mercedes.
Aba, oo naman pare. Kaya nga kami nagtagal eh.
Di kagaya nung ex mong si Myla. Lagi kang gumagastos.
Aba, oo, maganda si Myla. Maputi pa nga siya eh.
Oo nga.
Kaya mahal na mahal ko yun eh. Kasi mas ano siya.
Kaya pala hindi ka siguro pumapayag na mag-post si Mercedes ng larawan niyo sa social media, no?
Oo. Kasi nahihiya ako. Baka sabihin ni Myla na pinagpalit ko siya sa kagaya ni Mercedes.
Kaya pala ayaw niya akong mag-post ng larawan namin sa social media. Akala ko mahal niya talaga ako. Tama pala yung mga naiisip ko dati. Nakampante ako at naniwala ako sa kanya. Lahat pala ng mga sinabi niya ay puro kasinungalingan lang.
Hanggang ngayon ba, pre, kahit mahigit isang taon na kayo ni Mercedes, may nararamdaman ka pa rin kay Myla?
Oo pare, may nararamdaman pa ako kay Myla.
Hoy Mercedes! Nandito pa si Kris!
If just for a minute I'd fall asleep and not dream about you. I hate to admit it, I'm out of ideas, I don't know what to do.
Bakit kaya hindi sinasagot ni Mercedes yung mga tawag at chat ko?